Pasaan ka ba, bunso?
Pagupitan.
Magano ka sa pagupitan?
Eh malamang, magapagupit.
Ay, oo. Ay, ang ibig ko mong sabihin, kung ako pala'y mapunta sa pagupitan at hindi ako gapagupit, hindi ako pwedeng pumunta doon? Kung halimbawa magasuklay lang ako? Oo. Magapagupit? Eh, pero ang tanong ko, bakit ka gapagupit? Eh, bago ka pala ang nagwapo.
Malago na.
Ah, malago na. Ay, parang gusto na rin magpagupit ni Papa at naiingit ako sa iyo eh.
Hmm.
Ha?
Ano pagupit mo?
Ay, yung T, letter T. Yung kalbo ito, oh. Tapos yung mas, mas maganda yung ganun. Ano, pwede siguro sa akin yan. Bagay kaya sa akin yan. Ha?
Ba't dati kalbo ka?
Ay, nung ako'y nagpulis.
Ganun.
Nung ako'y nagpulis, ako'y nagpakalbo. Talagang pag ika'y magapulis, ay natural magpakalbo ka.
Walang matitirang buhok.
Hmm, walang matitirang buhok. Yun, oh, kagaya nun, dagasa, oh. Layo-layo pa inaliko na. Eh, pag nabangga naman, iyak naman. Eh, yung mga driver na, awan, baga tutoy. Kaya tutoy, pag ikaw ay naga-drive na, wag na wag mong gagayahin yung mga ganon na walang ano sa kalsada. Ang layo pa, oh, ang layo pa niya, lumiko na siya, hindi kami magkasalubong.
Piling, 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 piling walang tao sa harap niya. Piling walang tao.
Oo, ay basta kailangan pag ikay nagmamaniho, disiplinado ka. Disiplinado, hindi man mainitin ang ulo mo, pasensyoso, dapat ganyan.
Dali.
Hindi yung dali-dali ka. Yung pagdadali-dali mo, yun pa magapahamak sa iyo.